Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may tatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga po sa inyo lahat. Ang babahagi ko po sa inyo ngayon po ay orasyon ng Siete Archangeles, Poder Pangkalahatang Medalyon po. May nag-request po na pagkakaloob ko po yung poder ng pangkalahatang medalyon ng Seven Archangeles, Siete Archangeles. Ito po ay idinidebosyon para kumapit po ang bisa sa inyo at sa medalyon po ng Siete Archangeles po. Magdasal po ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya, luwalhati. Kung talagang gusto niyo po magdevotion, magdasal ng gusto niyo pong alamin ang sikreto ng Seven Siete Archangeles, maganda rin po ito, medalyon po. Ito ay pitong anghel na bininyagan po ito. Napakabisa po ito na mga anghel. Salo po ang gabay na ang anghel na nangunguna po na si Mikael. Siya po ang tagabantay ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat sa ibabaw ng mundo. Salamat sa iyo, pre. Ito na yung request mo na Siete Archangeles, Poder, pangkalahatan po ito. Pasensya na po kayo. Screenshot nyo lang po. Para makakuha nyo po. Screenshot nyo lang po. Magdasal po ng isang Ama Namin. Ito po ay gaganapin po sa kahit wala pong 49 days, basta didire-diretso po yung pagdarasal nyo po. Pag-devotion sa pagdarasal nyo po sa Siete Archangeles po. Wala pong araw po na kung gusto niyo pong umpisan, basta ituloy-tuloy niyo lamang po na walang patlang po yung pagdebosyon niyo po. Kahit na sobra-sobra po, basta yun ang tangan niyo po, ituloy-tuloy niyo lang po habang po kayo ay nabubuhay at pamamana po niyo sa mga anak niyo po ito. Magdasal po tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan, kapurian, magpakailanman. Amen. Aba Ginoong Maria. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Sumasampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos, ang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesu-Cristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Katawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, ng katlong araw nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, at doon nagmumulang paririto at maghuhukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na Simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng matay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara nung unang-una, ngayon, pakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. At isunod po yung kwan po, orasyon ng Siete Archangeles po. Vultum Tari, Angelus, Celitus, Michael, Gabriel, Rafael, Uriel, Sitiel, Judiel, Baraquiel. Quisum sicut Deum, Creum Deum, Creum Dum, meum Deus, Anima sola, Miap, Eloi, Ilduc Spiritu Sancto, Salvator Sar Mundi, Jesus Nazarenus Rex Judaeorum, Egosum Adra, Adram, Adra, Acradam, Angeli Dei, qui custos is mei tibi commissum pietati, superna, illumina, custodi, rege et governa, eripe me de inimicis Inimicis mei angeli Dei et ab insurgentibus in me liberamen cuberatis hum poderoso metam geparo del rapto sigit hum poderoso metam rei de los herejes girapo sigit saras guimpas ratal. Sa likod po. Po. Screen nyo lang po. Makaguimpas supplent Salvator Jesus amagua moriam kalinam mitam lamurok milam. Ako uk ak as uam abukaw agimat latak abayu abaya asubi nornat nudnud ampilam guam ixminaraw quid sicut Deus nora veritas bonigas mitam miduriam aeternum parsi qua murhum principis situm militati tiai caelistis astintis in conspectu throni Deo quibus dispensata sunt magna minister in omnium fidelium tutelam accurati quaesum tenta mentis daemonium num et pro devotis intercedit vestros apud Immaculatam Agnum Filium Dei adorati muminum Alleluia cuius ante thronum stant semper principes angelorum Alleluia benedictam adscriptam ratam nationa accepta bilim qui facere digneris 60 salva me pagam Deus memorel suita olion te kasarga mas masianti kalacti kara ronti meus moliniatur vos in quiatus mecum miserere mei adiuvare mei salvare mei suspendant manum supersum is magnum gloriam Dei aram acdam ac sadam aeterno abisti abitim abitim. Sa likod po.
Ac ampidam guam quid sicut Deus omnipotente sempiternum. Amen. Yan po yung poder po ng Seven Angeles. Napakabisa po ito. Maganda pong gamitin po ito. Ito yung mga alagad ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat na bininyagan po ito. Ito sila ay ito yung mga bininyagan po ng mga anghel po. I-screenshot nyo na po. Ikukuha ko po sa unahan po. Una. Po. Yan po, screenshot nyo po para ma-copy nyo po. Bro, nandiyan na yan po yung request mo. Sinsya na ka kasi walang edit po. Po sinulat kamay ko pa para ma-share ko po sa inyo. Kibabahagi po. Sana po pakaingatan po ninyo at huwag nyo pang ipagyabang po. Yan po, screenshot nyo na po. Tapos kopyahan nyo po. Tapos i-kuwan ko po yung kadugtong po. Screenshot nyo na po. Tapos ito, i-kuwan ko po yung dugtong po sa likod. Ito po yung kadugtong po. Oh. Tapos ilagay po nyo sa, kumuha po kayo ng notebook na malinis po, isulat po ninyo. Pagkatapos nyo isulat po, pwede nyo na pong i-devotion, devotionan nyo po. O kahit wala pong umpisa po na 49 days, kundi kahit anong araw po, basta mag-umpisa po kayo o kung gusto, ano pong gusto po yung araw. Pero yun po ay ibig sabihin po yun ay dire-diretso nyo pong wala po kayo ng patlang na pagdasal sa kanya. Pagkatapos nyo pong i-devotion sa kanya, ipon nyo sa medalyon. Ipon nyo sa medalyon, tapos ipon nyo sa dibdib nyo po ng pakrus po. Pagkatapos nyo kwan. Tapos ito po yung kadugtong na piraso po. Yan po. Yan.
Ang gawin nyo po ay bago nyo po devotionan po ay punasan nyo po ng langis ng nyog yung medalyon po para maganda pong kwan po, para kumapit po yung bisa ng yung devotion po. At basahin nyo muna po yung pag-devotion po. Kasi unti-unti po yun, naisasaulo nyo po sa araw-araw po yung ginagawa. Maisaulo nyo po yan. Yan po. Maraming salamat sa iyo bro sa ni-request mo. Nandito na bro ang poder ng Seven Angeles na gabay ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat, ng mga alagad ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Sana po huwag makalimot pong mag-subscribe, mag-like, and share. Pakipindot na rin pong bell icon. Maraming salamat po sa inyo lahat. At shoutout po sa inyo lahat.